Nasa CR yung room boy dito sa hotel. Na-meet ko sa Grindr. Tapos, teka lang. Tapos, dito siya nagtatrabaho. So sabi ko, dalhan mo na lang ako ng towel dito sa kwarto para as if, para makapunta ka. Kakatapos lang namin. Ito. Putang ina, gago, ang sarap ko. Lalaking lalaki. Promise, mamaya. Pag lumabas, tatry ko para marinig yung boses niya. Mamaya. Tangina, gago, ang sarap pumayo. Promise. Nararamdaman ko pa. Makakaulit sa akin to. Katukin natin. Kaya para makita niya. Maano yung boses. Wait lang.
Okay, okay lang ba?
Okay lang, sir.
Okay lang?
Okay lang ako, sir. Ah, palabas na rin ako.
Ha? Ah, sige.
Palabas na rin ako.
Sige, pwede. Iwan mo na lang yung, ano, yung towel, ilapag mo na lang dyan, ha?
Ah, sige, sir.
Okay lang ba?
Okay lang, sir.
Thank you, ah. Thank you.
Thank you rin, sir.
Thank you. Sa,
Ay, wait lang, sir. Namumukhaan ko kayo eh.
ha?
Kayo yung napanood ko sa TikTok.
No?
Kayo ba?
Ano, ha?
Kayo ba?
Hindi, may mga videos ako sa TikTok pero
Ay, pero kayo yun.
<laughs> hindi, parang ganun nga. Pero, pwede ba ikwento in case?
Baka, ano sir eh, malaman ng, alam mo na, mga trabaho ko. Baka kumalat.
Sabagay. Hindi, wag na lang. Okay lang. Okay lang.
Hindi, okay lang sir. Para ano naman, gusto ko rin mapunta sa ano yun, sa storya din.
<laughs> Gago to daw ba? Hindi, hindi ko naman papangalanan, no?
Ah, okay lang. Sige sir. Ano, wag mo lang sir sabihin na dito ako nagtrabaho, ganun. Or yung pangalan ko, ganun.
Hindi, oo, okay lang yun. Siyempre, siyempre, ah. Ha?
Okay sir, sige.
<laughs> Di, di na lang kita itatag.
Sige sir.
Nakafollow ka sa akin?
Oo sir, nakafollow ako.
Gagi.
Nanonood ako sa'yo eh.
Ha?
Pinapanood kita sa mga TikTok mo eh.
Putang ina mo.
Oo.
Sige, ano na lang, ano tawag yan? Abangan mo na lang, ha?
Ah, sige sir.
Actually, hindi magagalit ka ba? Actually, nagre-record ako ngayon.
Ay,
Pero hindi naman kita pinakita.
ah, sige sir. Okay lang naman sir.
Okay lang ba?
Basta, wala.
Hindi, ipakita ko na lang sa'yo.
Ah, sige.
Ipakita ko sa'yo kung okay lang sa'yo.
Okay, sir.
Ha?
Sige sir.
Oy, thank you ha.
Thank you sir. Bye sir.
Bye-bye.
Di ba ang amo ng boses? No? Ang amo ng boses niya. Pero, napaka-wild sa kama ng putang ina kita. Napaka-wild sobra. Parang one of the best na quickie nangyari sa buong buhay ko. Promise. Pagpasok niya kanina, hindi siya ganun katangkad. Hindi siya ganun, siguro nasa mga 5'6", ganun. Tapos, edi, pagpasok niya, sabi ko, dito tayo, ganun. Mabilisan lang. So, pagka-close ng door, naghubad agad siya ng ano niya, yung pantalon niya, tapos lahat. Tapos, higa na kami. Tapos, inano niya ako agad, ano yun? <laughs> Kinain niya agad yung dito ko. Siyempre, ito kasi yung mga parts na to. Ito yung mga private na parts na dito talaga kiliti ko. Itong dalawang to. Itong mga umbok dito sa tapos, edi hinawakan niya yung Chickenjoy ko. Hinawakan ko din yung Chickenjoy niya. Ano. Edi, ang tigas. As in, ang tigas. Tas ang taba. Ang taba. Ang taba ng Chickenjoy niya. Ang taba ng Chickenjoy niya. Tas daw hindi siya ganun kahaba. Pero, parang, ganyan siguro. Ganyan. Tapos mataba. Mataba. Edi, ginawa namin, kinain niya yung Chickenjoy ko. Nashock na ako kasi, alam mo yun, parang siyang lalaking lalaki na hindi mo po mapagkakamalang bakla talaga. Pero ang galing sumubo, putang ina. Eh di, nung sinubo niya ako, sabi ko, baliktaran tayo. So, 34 plus 35. Hanggang kami. And then, ang gusto ko lang dun kasi, habang kinakain niya yung Chickenjoy ko, pinapasok niya yung daliri niya sa, ano, pinapasok niya yung daliri niya sa, ano tawag yun? Sa bucket. Sa bucket. So, una-una, tapos, dalawa. Ganun. So, after nun, sabi niya, pasok ako. Sabi ko, saan yung pambalot mo? So, kinuha ko yung pambalot, tsaka yung pampadulas. Tapos, pinasok niya, putang ina. Sabi ko, teka lang. Sabi ko, ako muna iibabaw kasi baka masaktan ako. Sabi ko, takot ako sa sakit, ganun. Adi, dinamihan ko yung pampadulas, tapos inupuan ko muna. Tapos after ko inupuan, sabi niya, pwede, paano ba? Doggy, ganun, doggy. So, doggy, pagkatapos, sabi niya, Papa, matatapos na daw siya, papalabas na yung gravy niya, ganun, palabas na yung gravy niya. Sabi niya, sir, pwede ka higa. So, as in, ano, ang dami namin nagawa sa napakaikling oras. Tapos, Eh di humiga na ako, nakaganito na ako. Yeah. Tapos, tangina, para siyang aso, gago. Para siyang aso kung bumayo. Ang bilis! Ang bilis. Tapos, masakit siya na, it's more on masarap, pero nasaktan ako, nasaktan ako, pero it's worth it, it's worth it. Uulit ako, oo, parang ganun. Tapos, habang binibilisan niya, sabi ko, sabay na tayo kasi kahit hindi ko hinahawakan yung Chickenjoy ko, putang ina. Feeling ko lalabas yung gravy. I swear, parang lalabas yung gravy. Di, ang bilis niyang pumayo, putang ina. Sabi ko, teka lang. <laughs> Sabi ko, teka lang, teka lang kasi. Lalabas na ako. Sabi ko, lalabas yung gravy ko. Sabi niya, sabayan kita, sabayan kita. Tapos, binilisan niya, puta. Nauna ako. Nauna ako ng mga few seconds lang naman. So, tapos, parang, alam mo yun, parang, nauna ako mag-CR. And then, after ko kasi kailangan ko ilabas yung mga babies niya. So, paglabas yun, yun na yung nangyari kanina. Ako, ina, the best yung hotel dito. The first time na may nangyari sa akin ganito, hotel siya sa Pasay. Yun, nasa Pasay. Sarap din yun, putang ina. Pero if i-compare ko, yun kasi medyo, parang okay lang yun eh. Na parang okay lang, forgettable, ganun. Pero masarap din yun. Pero putang ito hindi ko makakalimutan. 2 days ako dito, 2 nights ako dito. So, for sure, mangyayari ulit yun. Siguro bukas or mamaya pag out niya or ano, i-chat ko siya ulit sa Grindr. <laughs> Ang ano, putang ina, parang na-addict ako, gago.